Ito ang Mabato River na matatagpuan sa lungsod ng Calamba sa lalawigan ng Laguna. Kaya naman ang dahil sa aking kuryosidad, agad ko itong pinuntahan.
So what's up guys? Madami nagtatag sa akin na may paliguan daw dito. So third time ko na, na bumalik dito at finally pupuntahan ko na yung sinasabi nilang ilog sa baba. Kung natatandaan nyo yung mga pinalipad kong drones dito yon sa may barangay Mabato. Mabato Bridge, tapos ito Bunggo Bridge. Tapos pag pinadineretso nyo yan, ayun yung papuntang Tagaytay sa may Dapdap. Ito, itong papuntang to, itong way na to, papunta to sa Calamba, and then meron din tong daan papuntang Tanauan, Batangas. Dito rin ang daan. So, ito na yung mga nagtatag sa akin, yung mga nagko-comment sa akin sa mga video ko na meron daw paliguan dito. Ayun siya, oh. Kung matatanaw nyo, ayun. At pupuntahan ko sila ngayon. Tama-tama kasi summer ngayon. At naghahanap kami ng paliguan na malapit lang sa amin. Ito, lalakarin natin yan papunta doon. So may konting lakarin. Na-excited na rin ako kasi pawis na pawis na ako. Gusto ko nang maligo. So ayun na guys, bababa na kami. May kasama ko ngayon, no? Ang KIMCHIMOTO Production. Kaway-kaway guys! <laughs> Seryoso sila kasi pababa eh. Baka mag magbitin-bitin sila.
Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo.
Isa ito sa maaari mong puntahan kung naghahanap ka ng paliguan dito sa parteng ito ng lungsod ng Calamba, kung saan maaari ka mag-relax at mag-enjoy kasama ang iyong buong tropa at buong pamilya.
Na tayo ng mundo.
Parang maano na yung tuhod ko ah.
Oh, uy, traffic na.
May konting lakarin lang tayo dito. Saan ang daan natin?
Diyan sa sirang daan.
Ayun, ayan oh. Yung dinaan namin may konting hirap. At ito, ito lang yung dadaanan. Tignan natin kung may dadaanan sa kabila.
Libre nga lang pala ang pagpunta at pagligo dito. Kaya siguraduhin mo lang na iuwi mo ang mga kalat at basura mo.
Hello! Hi girls! Kaway-kaway naman dyan. Yan. May mga girls dito oh. Ayan oh. Shout out! Shout out! Mga taga rito rin kayo? So ayan, may mga nauna sa atin. Malalim pa, may malalim ba na part doon?
Oh, mas, doon sa may ano, sa may dulo pa. Sige.
KIMCHIMOTO.
Oh. <laughs> Excited ka lang maligo eh. Maya pa. Ah, dito, mas may ano dito, mas maganda yung itsura ng daan.
Tumakas na tayo palayo sa maraming tao. Humiwalay at magtago sa mas maingay at malabong mundo.
Kapansin-pansin naman ngayon dito ang dami at bilang ng mga bumibisita sa Mabato River. Isa itong patunay na ang ilog nito ay magpaparefresh ng iyong katawan.
At niyayakap na tayo ng karagatan.
Nagbaon nga rin pala ako ng sarili kong sticker upang may maibigay ako sa mga followers at new followers na mamimit ko ngayon dito.
You know. Ah, alam mo ako? Ah, talaga? Ano yung video ko napanood mo? Ah, yun dyan. Ang dami kasi nagko-comment sa akin na puntahan ko to. Ito pa.
Dito nga pala kami pumesto dahil malapit lang ito sa paliguan.
Malalim. Ah, dito pala ang daan sa kabila. Sa part na yan, wala na masyadong tao. Ah, madami din.
Naglakad-lakad at lumayo pa ako dito upang makita at malaman kung ano ang tinatago pa ng ilog na ito.
Dito man dyan? Malinaw pala tubig dito.
Ano muna dito, uh, shout out sa mga ano.
<laughs> Taga rito rin kayo? Taga rito kayo? Oo. Opo. Kaya lang sa ano. Hindi ako lang pinakadulo. Oh, hanggang sa kakayanin.
Mahaba pa yan. Mahaba pa yan.
Mahaba pa? Shout out, shout out. Pero ganda na rin ang itsura nung...
Hanggang dito na nga lang pala ako dahil ayon sa mga lokal na kasabayan kong naliligo ngayon dito, ay malayo pa daw at mahaba pa ang ilog na ito.
Malalim ba? Malinaw na tubig dito, no? Malinaw na tubig. Oh, malamig pala tubig. Yan, okay na. Yun!
Shout out sa mga tropang
Amo! So guys, punta na kayo dito sa Mabato River. Dito lang yan sa lungsod ng Calamba. Yun! Shoutout sa mga tropa natin dito. Pakita niyo sarili niyo. Ayan, kamay kayo.
Oy, oy.
Ayan.
Shout out sa mga taga-Laguna dyan!
Lagwerta, ayan.
Nananabik ang puso ko, masilayan ang takip silim, nauuhaw ang kaluluwa, makita ang mukhang liwayway.
Sa ganda at sa nakakapawing init ngayong summer, ay siguradong pupuntahan at pupuntahan mo ang Mabato River dito sa lungsod ng Calamba, sa lalawigan ng Laguna.
Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang